Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, ano nga ba ang kailangang pagtuunan pansin ni Ahtisa Manalo para sa preparasyon niya sa Miss Universe? Yan ang pag-usapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So, ito na nga. Sobrang excited na tayo sa darating na November dahil syempre lalaban na nga ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Inisip ko pa kung sino. <laughs> Charot. Anyway, ako excited ako for her. Ayun talaga. Dahil syempre, since twenty eighteen, di ba, after ng Miss International, aminin mo man o hindi, gusto mong lumaban si Ahtisa Manalo ng Miss Universe after niyang mag-first runner-up dito sa Miss International. Kaya lang, syempre, ang iniisip natin noon, ay, sayang, wala nang pagkakataon na makapag-compete si Ahtisa Manalo sa Miss Universe kasi nga, di ba, uh, ang Binibining Pilipinas, isang beses lang pwedeng sumali ang kandidata. At winner pa si Ahtisa, lalo na yung mga winners pala. Pwede pala pag-candidates ka lang. Pero kapag yung winners ka na, ay tapos na ang journey mo sa mundo ng pageantry kung ano ang ibinigay nila sa'yo. Kumbaga, limited <laughs> lang. So, yon, yun na yon. <laughs> Pwede kang magpaulit-ulit sumali kung hindi ka pa nakakakuha ng title. Kaya lang, during that time, si Catriona Gray ang naging Miss Universe at syempre si Maria Ahtisa Manalo ang naging Miss International natin. At in fairness ha, kamuntikan pa manalo si Ahtisa sa Miss International kasi first runner-up siya. So yun, yung naging first runner-up si Ahtisa Manalo, doon na natin sinabi, ay nako sayang, sana Manalo pa. Sana lumaban ng Miss Universe. And then, syempre, nabago yung ikot ng mundo na wala sa uh, Binibining Pilipinas ang Miss Universe at nagkaroon nga ng sariling franchise. So, yung nagkaroon ng sariling franchise, doon nagkaroon talaga ng pag-asa ang mga bakla. Lalo na pwede palang sumali yung mga galing na sa Binibining Pilipinas na naging title holder na, ay, bongga! So, yun. So, doon ikinatuwa yun ng lahat. Di ba? Kasi nga, syempre, ang Maria Ahtisa Manalo ay may pag-asang sumali sa Miss Universe Philippines. At nung unang edition neto, isa si Ahtisa Manalo sa mga nag-submit ng application niya para mag-join. Pero hindi rin natuloy kasi nga daw may sakit daw ang Ahtisa Manalo. Pero hindi natin alam kung ano nga ba talaga ang totoong dahilan noon. 'Di ba? Ang sabi, may kontrata pa kasi siya sa Miss U-, uh, Miss International, kaya hindi siya pinayagan. So, kailangan ma-expired muna yung contract nila ng five years. Eh, parang at that time, twenty eighteen, nineteen, twenty-two years pa lang. Pero ngayon, andito na syempre ang Ahtisa Manalo. Nung last year, maraming umasa na ko si Ahtisa sana ang manalo ng Miss Universe Philippines. Pero hindi niya to na tagumpayan makuha, napunta sa iba. Kaya naman, ayun, maraming nalungkot. Pero marami pa rin natuwa kasi na-represent pa rin ni Ahtisa sa ang bansa natin sa Miss Cosmo na ang akala nun lahat, winner to. Pero <laughs> nagbago ang ihip ng hangin kasi na-aksidente nga si Ahtisa at hindi pinalad na makarating hanggang top five. Na para kung iisipin mo, ano nangyari? <laughs> Di ba? Pero ganun talaga ang competition. May nananalo, may natatalo. Pero naging broken-hearted dun si Ahtisa na parang doon din nakapagsalita siya na ayaw niya nang sumali sa pageant. Kaya yung mga kabaklaan, Diyos ko, nawalan talaga ng tuluyan na ng pag-asa na ay, nako, mukhang hindi nalalaban ng Ahtisa Manalo sa competition. Pero sa kabilang ano, pinalad pa rin tayo kasi ayan nga, di ba? So nagbalik pa rin ang Maria Ahtisa Manalo dahil sa inaakala natin na hindi na siya magkukumpit, biglang nagbago yung ihip ng hangin. Boom! Nagbalik si Maria Ahtisa Manalo bilang Miss Universe Philippines candidates. Yung iba parang sinasabi na kung matatalo yan. Pero yung iba talagang nandoon yung paniniwala na ay mananalo yan. Lalo na ako. Kasi parang feeling ko yung pagbalik niya medyo iba eh. Mas naging kalmado siya, hindi siya gigil. So talagang hinanapan pa nga natin si Ahtisa na ano ba magiging eksena nito. Pero ayun nga, nag-iba yung ihip ng hangin. Pati transformation niya iba na din. Pero ako, nakitaan ko na ko, I think si Ahtisa to. Kasi yung ganda talaga ni Ahtisa, yung during na lumalaban siya, iba. Hindi yung kalibre na gusto ninyong mangyari.
Pero nandoon talaga yung, yung ganda, yung power of beauty na tinatawag ang meron ng isang Ahtisa Manalo. And then, ayun nga, di ba? Medyo dito na high blood talaga ako ng bonggang-bongga kasi parang halos umabot pa yung blood pressure ko ng one hundred seventy over ninety dahil sa pagkakadulas ni Ahtisa Manalo kasi parang feeling ko, ano ba to? Naka-align ba to sa kanya? Pero the destiny is there. Kaya Ahtisa Manalo pa rin ang nanalo. Diyos ko, ang saya nun during that time. Talagang nandoon talaga yung parang natupad yung pangarap mo para kay Ahtisa na makapag-compete pa lang ha, makapag-compete sa Miss Universe. Siyempre, hindi natin alam kung ano ang dahilan kung bakit ang universe ay tinatawag si Ahtisa Manalo bilang maging isang kandidata dito. Hindi, wala tayong kasiguraduhan kung si Ahtisa nga ba ang mananalo ngayong taon na to. Pero malaki yung chance ng Pilipinas na masungkit. Ayun nga, ang dami ko nabasang comment doon sa isang vlog ko nung nakaraan about Vina. Ang sinasabi nila ay kasi si Kunan ayaw manalo ang Pilipinas. Eh, kasi dadayain lang tayo dyan. Ay, kasi ang daming kasi. Mm-hmm. Ako naman, parang syempre sa mga laban natin nung mga nakaraan sa Miss Universe, ang sabi ko, it's competition. Kaya ganun, hindi tayo pumapasok. So, kailangan maghanda ang Pilipinas at saka okay lang yun. Kasi parang feeling ko naman, nung twenty twenty-two, umarangkada tayo ng bonggang-bongga sa top five, di ba? But sabi ko, sige lang, ipagpatuloy lang ng laban natin dyan. So, okay lang naman kung, kasi nung twenty twenty-three na El Tocuyo nga tayo, tapos nung twenty twenty-four naman, nag-top ten. Ah, ano ba? Tama ba? Oo, ano, nung twenty twenty-two na El Tocuyo, nung twenty twenty-three top ten, nung twenty twenty-four top thirty, twenty twenty-one pala tayo pumasok sa top five, yung kay Beatrice Luigi Gomez. So sabi ko, okay lang yon kasi parang feeling ko, ah, hindi naman sa lahat ng oras lagi tayong panalo, di ba? Pero this year, ay sabi ko, yung pagkatapos na ma-top thirty nung nakaraan taon, so aba, wake up, wake up, ano, Miss Universe Philippines, kasi parang papalayo ng papalayo <laughs> yung ranking natin hanggang top thirty. Ayun talaga yung totoo, top thirty lang tayo. Maswerte nga kasi pinili tayo ni Kunan na maging Miss Universe Asia, di ba? So sabi ko, sandali lang muna, hindi po pwede to. Pero nandoon ako sa part na parang, ay, eto na yon. So parang feeling ko, this is it. So kailangan talaga natin magpadala ng isang magaling at magandang kandidata. At ito na nga yun, si Ahtisa Manalo.
Siyempre ngayon pa lang, hindi pa man nananalo ang Thailand, isa na sa Thailand talaga sa tinitignan natin na kung matinding kalaban. <laughs> Dito sa Miss Universe Philippines. Hindi ito yung katulad nung kay Catriona noon na ang pinanalo nila ay matalino pero kulang sa ganda. Pero ngayon kasi maraming magaganda dito sa Miss Universe Thailand, kaya medyo parang ano eh, uh, isa siya sa mga tinik talaga sa atin. Lalo na pagdating sa Asian group, ay nako, medyo dapat talaga mag-ingat dito si Ahtisa. Si Ahtisa maganda kung ganda ang pag-uusapan, wala namang problema. Pero, uh, meron din talaga tayo nakikita na kulang pa rin kay Ahtisa, katulad na lang siguro yung pagiging powerful niya. Mm-hmm. Kasi 'di ba, dapat pag Miss Universe ka talagang nandoon yung tibay mo eh. No? Parang pag tinignan ka kagad, ay ito ang mananalo. Si Ahtisa kasi medyo may pagkalamya. So, very Miss International talaga yung peg ng isang Ahtisa Manalo. Pero kasi, dapat din maintindihan ng mga Pinoy na hindi ilalaban si Ahtisa dito dahil parang dapat maging katulad siya ni Catriona Gray. Kasi si Catriona Gray ang huling inilaban natin na nanalo. So, hindi ganon. So, dapat magkaroon talaga ng sariling version ng bilang isang Ahtisa Manalo. At yung Ahtisa Manalo, yung package niya ang susubukan sa Miss Universe. So, wag niyo siyang paghanapan siguro ng katulad ni Pia Wurtzbach, katulad ni, ni ano, ni tawag dito, Catriona Gray. Siguro dapat maintindihan natin na she is Ahtisa Manalo at yun yung i-embrace natin sa kanya kung anong atake ng isang Ahtisa Manalo. Ako kasi sa totoo lang, ayoko yung makita kay Ahtisa Manalo yung pagdating sa Miss Universe, yung katulad ng ginawa niya nung unang laban niya sa Miss Universe Philippines. Kasi parang feeling ko hindi siya yun. So, mas gusto ko na ipakita niya yung authenticity niya. Hindi yung nag-transform siya to like this, magiging strong. Kung ano siya, yun siya. Pero siguro dagdagan lang niya ng konting transformation, like siguro yung styling, ayon. Yung mga tipong parang galawang talagang bonggang-bonggang damitan, yung mga tipong gano'n. Kasi aminin din naman natin, may mga gown kasi si Ahtisa Manalo na sinusuot na hindi naman bumabagay sa kanya. So, katulad na lang halimbawa, yung red na suot niya na gawa ni Michael Cinco, parang hindi ko nakita yung pagiging power niya doon, na yung power of beauty, parang nag-iba yung anggulo ng yung aura, ganon. So, dapat ayon, medyo maging maayos siya sa pagpili ng mga susuotin niyang damit day by day, ayon. Kasi, kung sasabihin mo, ay dapat ang makita namin kay Ahtisa yung katulad kay Catriona Gray. So, dapat guys, maintindihan natin na hindi naman si uh, Catriona si Ahtisa. She is Ahtisa Manalo. So, dapat ma-embrace mo kung ano ang meron siya. And then, kung ano yung ilalaban niya dito, maaaring yes, panalo, maaaring no, di ba? But, ayun nga, siguro ang kailangan gawin ni Ahtisa, mapag-aralan niyang maigi yung mga styling niya. Kasi, ayun yung importante. Yung katulad ng sinuot niya doon sa Miss Cosmo, hindi naman bagay sa kanya. Kumbaga parang, I love yung designer niya ha. Sobrang gusto ko yung designer na yon. Pero kasi hindi, hindi ganun yung character ni Ahtisa Manalo na ano ba yung sinabi niya sa akin na ang sabi daw, ah, yung hubad. Oo. So sabi ko, eh hindi naman kasi ganun yung character ni Ahtisa eh. So mas gusto ko nga yung mga katulad ng gawa ni Michael Cinco na ano, gusto ko bumalik siya kay Michael Cinco as a designer. Sa totoo lang. Kasi sa Miss International, very elegant yung pinasuot nila kay Ahtisa. Plus, yung lumaban siya ng Miss Universe Philippines nung nauna, magaling din ang ginawa nilang damitan kay Ahtisa. Yung color white, ay lumabas talaga yung ganda doon ni Ahtisa Manalo. Kakaiba. Tapos, gusto ko rin yung designer niya na ito yung pink. Yung pink kasi na nagpasuot sa kanya, parang feeling ko, inano niya kung ano ang character na meron ng isang Ahtisa Manalo at inilabas nila na gusto ko ganito ang maging itsura mo. At doon kasi nag-focus yung designer na kung ano ba yung babagay kay Ahtisa, tapos paano lalabas yung aura ni Ahtisa. Kaya mas gusto ko maging designer niya uli yun. Yung laban niya ngayon sa Miss Universe Philippines, yung final gown niya, ayun yung gusto ko maging designer niya. Tapos ang gusto ko maging designer niya, combination with Michael Cinco para sa preliminary competition. Michael Cinco at saka yung designer niya nung ano, parang ayun yung magandang combination, di ba? Kasi in fairness naman kay Michael Cinco, may mga gawa si Michael Cinco na pinapalabas niya rin yung character niyang isang Ahtisa Manalo. Kaya lang, pumalpak lang sila doon sa red. Actually, yung red maganda din eh. Nakarating din naman si Ahtisa sa top five. Pero si Michael Cinco kasi gamay niya na si Ahtisa Manalo eh. And then, yung last na designer niya dito sa Miss Universe Philippines, yung huling laban niya, yung pink, ang ganda din ng idea nila doon. Kasi, di ba, parang mas pumak talaga yung beauty ng isang Ahtisa. So, yun yung gusto ko na ipakita ni Ahtisa Manalo na bilang reyna talaga ng Miss Universe Philippines. So, yon. So, ayokong baguhin nila yung transformation like, ah, dapat iba yung makeup mo, dapat iba yung makikita sa'yo, dapat matapang. Ayoko kasi hindi niyon si Ahtisa Manalo. Ayokong mag-transform siya na hindi naman siya. Mas gusto ko mag-transform siya pero ma-emphasize pa rin yung beauty ni Ahtisa na she is Miss Universe Philippines. So, yun. So, Ayun yung gusto ko makita nila kay Ahtisa Manalo. At gusto ko yun yung maipakita ni Ahtisa Manalo sa magiging laban niya sa Miss Universe. Di ba? Kasi kung babaguhin mo siya, hindi na si Ahtisa <laughs> yon. So dapat i-accept natin na ganito talaga yung galawan ng isang Ahtisa Manalo. Pero yung katulad ng laban niya sa Miss Universe Philippines, ayun, tama at perfect yon. Yung sa swimsuit competition, dapat swimsuit and then ganung galawan lang. And then, yung styling niya, okay din. Pero yung atake niya, yung suot-suot niya, yung gown na color pink, the way kung paano niya to in-execute, i-ano lang nila yon, i-develop pa nila ng todo-todo, konti. Yan. So, yun na yon. So, yan! Ayun ang gusto kong makita sa, kay Ahtisa sa darating na Miss Universe. Pero ikaw ang tatanungin ko, ano nga ba ang gusto mong makita kay Ahtisa Manalo pagdating sa Miss Universe? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!